Uh, magandang umaga sa inyo mga kabonsai. Uh, ngayon tuturuan ko kayo paano mag-propagate ng kalyos. So sa propagation ng kalyos, um, minsan kumukuha lang tayo ng mga materials galing sa forest. Or minsan cuttings yung ginagamit natin. But this time is not usual. So ang gagamitin natin ngayon ay yung kanyang roots. So ito yung mga sample ko ng mga bonsai ko na gamit yung roots. So nakita nyo siya. So this is small size bonsai. So meron ako rito uh, semi-cascade na galing din sa roots ng kalyos. So ito. So almost finished. So dito sa mga ugat na to, dito tayo babawas ng gagawin nating bonsai materials. So nakikita nyo itong mga ugat na to, um, kukuha tayo dito at least dalawang materials. So hindi natin siya medyo babawasan ng marami para sa gayon hindi rin mahirapan tong bonsai natin. So ang gagawin ko ngayon ay pipili ako nung um, isa sa magandang ugat na maraming movement para kapag gumawa tayo ng bonsai, medyo maganda na kagad yung trunk ng ating halaman. Okay, so ngayon gagawin ko na yung um, pagpapropagate ng kalyos natin from roots. So napili kong kunin ay itong ugat na to na nakaibabaw. So madali siyang makuha since nakataas na siya. So ikakat ko lang siya dito sa bandang malapit dun sa trunk. Okay, so ngayon kukunin ko siya. Okay, second try. Okay, hindi siya kaya ng cutter. Kumuha na ako ng lagare. So naputol na natin siya dun sa kanyang trunk. So ngayon ang gagawin natin ay dahan-dahan naman natin siyang kunin dun sa lupa. So mas maganda sana kung uh, makakuha tayo ng mga hair roots para mas malaki yung chance na mas mag-survive siya.
Okay, so ito yung nakuha natin sa kanya. So kung mapapansin natin, uh, maganda na yung forma niya. So depende na lang sa um, positioning paano natin siya itatanim. So kuha pa ako ng isa. So ito kukunin ko to, itong maliit na to. So madali siyang makuha dito sa lupa. So lagariin lang natin ulit na malapit sa trunk. Okay. So ito nakuha natin, oh. Tingnan nyo, ang ganda ng movement niya. So ngayon tatanim naman natin siya. So after mga one year or two years, bonsai na to. Okay, so meron tayong dalawang training pot. Ah, dito natin sila itatanim. So tanim lang natin, hanap na, hanapan natin ng magandang posisyon para uh, maganda siyang ayusan balang araw. Okay, so ang choose natin ay mag full cascade siya.
And this one, um, is slanting. Slanting natin siya. So ito na siya, um, nakatanim na yung dalawa nating materyales. So didiligan na lang natin and then um, wait tayo ng ilang buwan. So yun nga palang survival nito is medyo matagal. So minsan inaabot to ng two months or three months bago magkaroon ng um, sign of life, yung magkaroon ng maliit na dahon dito sa mga dulo nila. So update ko na lang kayo kung anong mangyayari sa kanilang dalawa, kung madededo o mabubuhay. So yun lamang, sana marami kayong natutunan sa pag-share ko ng simple technique na to. And then sana ay gawin, gawin din natin sa ating mga materyales.